Nakabantay si Cherry sa ilang aparato ng kanyang printing shop na hindi ginagamit pero nakasaksak.
Pagka hindi ginagamit, papatayin, isa lang yung bubuksan.
Bakit?
Eh, para tipid sa kuryente talaga. Kasi ang mahal nga eh. Ilang kilowatts yung kailangan para uminit siya. Parang plancha na manual.
Takot kasi si Cherry na lumobo pa ang buwanang bill sa kuryente.
Pagka maramihan yun, doon na nagbubukas ng iba.
Pero may good news sa kanya Meralco dahil matapos ang tatlong sunod na buwang dagdag singil, bababa ng 80 centavos ang singil sa kada kilowatt hour dahil sa pagbaba ng generation charge dala ng mas mababang presyo ng kuryente sa wholesale electricity market.
And bulk of the overall rate reduction as is in the past ay ito pong sa generation, bumaba po ng 66 centavos. Nadala po yung taxes na almost 9 centavos. Transmission almost no change at yung other charges bumaba din po ng almost 5 centavos.
Katumbas ito ng 159 pesos na bawas singil sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hours hanggang halos 400 pesos naman sa 500 kilowatt hours. Kaya't kumpiyansa si Joanna na bukas ang Christmas lights tuwing umaga.
Ano ba 'to, maliit lang naman po yung consume ng Christmas light.
Nag-iilaw tayo, lalo kung LED ang ginagamit natin, hindi pa rin tataas yung konsumo mo kumpara pag summer months. It usually kicks in during the summer months, starting with on March all the way towards June. No? By July, pag nag-umpisa nang pumasok yung rainy season, hanggang ber months, hanggang Pasko, no? Hanggang tumawid ng January at February, mababa ang demand.
Samantala, may panibagong bawas presyo sa produktong petrolyo. Pinakamalaki sa diesel na halos 2 pesos ang bawas presyo sa kada litro, 1 peso and 60 centavos naman sa gasolina, habang 1 peso and 40 centavos sa kada litro ng kerosene. Bunso daw ito ng paghina ng demand ng China at ang issue sa supply cuts ng OPEC Plus countries. Pero hindi nagulat dito ang ilang jeepney drivers.
Baba na yan. Pag binaba yan, hangin yan. Unang buga niyan, hangin. Bababa ka ng piso, 50, tapos tataasan mo kami ng bigla ng dos. Malaking bagay sa amin na nawawala. Eh wala naman kami magagawa. Pag hindi ka naman sumunod, hindi ka rin makakabiyahe. Di ba?
Kadalasan pa raw kasi, bagamat may ilang bawas presyo,
Tamo, pagbuelta niya ng January, makikipagpustahan ako sa iya, biglang taas yan, biglang bawi yan.
pero sa oil monitoring ng Department of Energy, kumpiyansa itong magiging maganda pa rin ang galaw ng presyo ng petrolyo lalo't malaki pa raw ang world supply kumpara sa demand hanggang sa susunod na taon.